Alright mga kadagi, yan ang ating ibang huli. Inihaw natin para ulam pang tanghalian. Sarap. At inihaw ni Mrs. Lenny. At aring ating malaki.
Maya, maya ka.
Nasigaw ka.
Kain, pwede. Ayan ang pain ko. Mamaya-maya ako magsabi. Hindi
Alright. Napulis pa dito. Ako, Diyos ko po. Napulis pa. Alright mga kadagi, yan at magandang umaga po sa inyong lahat dyan. At time check po tayo, alas 5 na. Mag-alas 6 na ng umaga. At hindi na natin na-vlog yung ating panghuhuli. Kaya ngayon lang natin may vlog dahil biglang laot. Yan, may sumili pa.
Yan yung batiya, pipiliin niyo.
Alright, yan. At isang mega live shoutout sa mga solid kadagi natin dyan at sa mga OFW na patuloy na nakasuporta sa ating YouTube channel. Thank you, thank you. At maraming salamat sa inyong lahat. At yan, hihirangin natin yung ating huli.
Eh,
At hindi na nga natin na-vlog. Yung malaking planggana. Yan. At kuha nito. Ano?
Pahingi.
Ay, mag-init ka. Wala. Alright, yan. At hihirangin na nila yung huli. Oh, papa naman. Ay.
Ang daming ground. Yan.
Kano yung kilo ng kunin dagol? Yung ganito.
Yan. 150 na lang. Sige na.
Bigyan mo ako isang kilo. Gumaganda-ganda naman.
Kaya ko, kala ko yan, hindi pala ipapain.
Ang ganda naman ang huli na ito.
Opo, ganda ba yan?
Dalawang timba yan.
Fish.
Isang kilo na kaya?
Hindi ko alam.
Kailangan ko lang, 5 kilo ko pa doon sa PM.
Kilo muna.
Nine yan. 9.
Dagdagan mo yan. Kulang yan. Baka kulangin yung kung magdagdag ka bang dalawa.
Saka mo na lang bawasan.
Babo.
Gusto mo pa magpabalik-balik.
Ah, lagi. Oo.
Okay, wala. Tapos sa sir.
Wala na timbangan.
Wala na daw timbangan.
Pwede na. Hindi na.
Ah, wala na daw timbangan para hindi na ako pumunta doon.
Kalayo pa ata ng pagtitimbangan.
Labis na yan sa isa.
Sobra sa kilo yan.
Kaya plastic.
Eh, wala ng plastic.
Kaya bigay kay Guillermo.
Ano, plastic eh.
Eh, ano dyan yung mga reject, yung mga stripe.
Oo, ba't ba ay inalis ko ako?
Lalagay nga din ang reject. At walang lapo-lapo na naman.
Sige, anim ba ulitin mo pa?
Pati kaya lumabas susunod ah.
Yung stripe, lagay niya doon.
Kakapoy mo ba?
Stripe. <laughs> Stripe ko.
Yung puro stripe.
Ang dami.
Mami.
Ang dami daw, mami. Nani. Huwag kayo dyan matatalsikan ka, malansa.
Lagyan natin pinamalhan.
Ang laki ng marilat oh.
Lah.
Ay!
<laughs> Ang laki na naman rin para inanay.
Nabiyak!
<laughs>
Ako na yan.
Ang laki pa naman.
Iyan ko pa na yan. Iyan ko yan. Kaya, ano yun?
Kaya manhan.
Kaya manhan.
Siyo.
Ini natin lagi.
Ay, sarap. Yun, ang sarap. Malaki.
Titig ka na!
Gawin na natin lagi na yun.
Ano yan? Mahirap.
Ano pa?
Huwag na naman yan, Lenny.
Ano ate ah.
Aba.
Tigil na yan.
Isa lang naman ang malaki eh.
Wala nang huli. Oh, may maraming marilat yan. May ilang marilat pa rin yung pagsasamahan.
Marami pa ba din?
Kaya dami ng ulam na rin, oh. Ilan lang pakikilo diyang stripe.
Ito mo ito.
Oh, small to.
Painumin ko muna ng kape ang aking alaga.
Ah,
Hmm.
<coughs>
oo.
Mamaya.
Iyaw.
Bili ka ng lugaw. Takaw mo.
Finish na namin.
Okay. Oh, 150 na agad tayo mga kadagi.
Nalaglag na lang kay ganyan. Lahat eh. Mga maganda. Nalaglag na ata lima.
Sugod lang.
Ano ko hindi ka makabili lugaw. Nalaglag na lima mo.
Wala ba aray? Doon na. Aray ko.
Hindi ka nakakabili.
Puro.
Dapat ko din eh.
Dami stripe oh. <laughs>
Tsaka naman, isang bato rin, maliit.
Aray, doon naman yan eh. Liit.
Isdang bato.
Ang daming kilo niyan.
Kalukuhan mo sinda isdang bato yan.
Hindi na yung luto yan.
Gakol, kuha na.
Isdang dagat na.
Kuha na stripers. Alright, yan. Puro stripe. Isang balding malalaki.
Oh, alis ba yan?
Gakol, wala stripe.
Ayoko stress, ano yung mo?
Wala yan.
Baka doon ang stripe.
Hindi na
Yung patang slaw hindi rin dalo ko ano eh.
Tapos, amis na. Sa sindang, magbili mo yung stripe.
Ito masarap, masarap ihaw. Ito masarap ihaw. Oh. Ihaw mo yan.
Ilaw na nga lang yan. Kasi na ito sa ulam natin.
Bah, dami nang yan.
Ang dami yan.
Ay.
Yan, nakamay pa dito. Ihaw mo.
May plastic dyan malaki, yung puti. Nasaan na, Rakol?
Hindi iwag magsasamog po kami.
Oh.
Ah, na.
Ada.
<laughs> Ayaw pa lumakad.
Oh.
Gusto pa humirit.
Nahiling pa, oh. Ayan na. Oh, oh, timba na rin.
Hindi yan, may plastic dyan malaki.
Pa-plastic na lang.
Yung plastic na malaki nasaan?
Ewan ko.
Ah.
Tama daw dyan, Lene. Yung nilagyan ng yelo.
Sa tiyukin yata.
Wala, hindi.
Wala.
Mari.
Ayun oh. Oh, yun.
Thank you very much.
Kabo ka eh. Okay na yan, dakutin ko.
Teka lang, meron pa iba.
Tara!
Okay.
Jackie, ikaw stripe.
Ako strike.
Ari oh, stripe.
Kaya daw akong ilang piraso lang.
Yan, bigyan mo 5 piraso.
Padala kay Bismo mapapansin.
Huwag mo na maisama ari. <laughs>
Teka, bibigay ko lang sa papansin.
Tuloy ko yan.
Thank you very much.
Hindi na yan isasama doon sa kilo yung mga ganyan burat.
Wait mo ako daw, wait.
Tol, pagtira mga tatay mga 10 pirasong burara.
Saka si Marivic may stripe. Ay,
Yan, tama na yan, tama na yan, tama na yan. Maganda na yung bigay dyan. Alright.
Kasama diyan kay Marivic.
Oo, daming ito.
Ang daming nun.
Ayun.
Hindi! Pero sa baba.
Nako, nakaabang na agad ang bata. Nakaabang na agad ang bata.
Nagbawa ka ba? Ha?
Alright, let's go. At dadalhin natin kay Aling Jenny naman ang isda. Yan. At titingnan natin kung makakamagkano pa tayo sa bintahan. Alright. Napulis pa dito. Nako, Diyos ko po.
Luluto.
Kasama ng plastic.
Ano ang plastic?
Napulis pa. Checkpoint pa dito.
Wala ka ng huli.
Nako, puro ano naman yan eh.
Oo. Oh, aray pa kalahati.
Alright. Yan, 5.5 yan ha.
Sa pang iyo.
Bo, press lang. <laughs> Papain ulit kayo.
Ako. Kukuha na ng pae, pero ito hindi ko na kumakain. <laughs> Kita mo mga kaka sa'yo, mga kabataan pa.
Kaya nga, kahirap.
Ay ako yung pauga-uga eh.
Hirap yung puyat.
Ha?
Yung puyat, ang hirap.
Kuya, tang ano, hindi ko kakayanin ng kuya. Tayo, nang oras ba mo bukas?
Ay, puro na ito. Bakit tinawag yung
Alright. Tayo kay Aling Jenny. Kilo na ng isda. Walk the road.
Gandang daan.
Walang pasok ngayon. Dito na tayo kay na Aling Jenny.
Kayo na sinahin. Parang hindi ka ako makapaniwala sa sinabi. Ay, may burahan na.
Tara, lipat tayo, wala palang pira.
<laughs>
Utang pain, aba! Elvira Kamray.
Lipat na tayo, wala palang pira.
Hindi ka ang dear heart ko, ay ito si Line. Sasabihin mo. Ikaw,
Ti Jenny! Ti Jenny!
ang love ko si Line.
Oh, Ti Jenny, ang pain na lang ay 40.
Ha?
40 na, 40 na lang ang pain.
Anong burat? Eh, ayan, eh, bago.
Hindi, kahapon, ang baho ni Oy.
Ini ko? <laughs>
Ay, nang may amoy nga yan, sinabi ko naman sa inyo luma.
May amoy naman talaga.
Hindi kaya nga 40 na lang.
Ay, mabuti pa nga, hindi naman kami aminado, mabuti pa nga yung may amoy, may huli. Ay, yung walang amoy, may walang huli.
Ano?
Yan, nangati ang kamay.
Aba,
Maliit.
dapat sige Line, bilhan mo ng glove. Eh, hindi man yan pangpain.
Nangati ang kamay.
Pang Miss Universe yan, ang beauty niyan.
Say! Manutsot ano?
Sorry ka.
Sa iyo yung dagi.
Hindi.
Ito, Nilo.
Ay, kay Kuya Nilo.
Dagi, nung kinuha mo yan, napakaganda yan. Estudyante yan.
Parang maingay.
Zero ngayon, sasabihin mo sa akin, nangangati ako may dahilan.
Mabibisto. Mabibisto.
Oh, Ning, bakit ganyan? Wala ka bang dalang yelo?
Meron ma. Ay, ano oras umalis? Tanong mo ano oras umalis?
Alas 5.
Alas 5 yata yun ng hapon.
Alas 5. Di ba ito yung manutsot din?
May yelo.
Kanuping yan.
Itong yelo ang ano dyan.
Are sa Kuya Nilo. Sa tatay ni Kaniknik. Yung huli.
Tata at saka si Kano.
Hindi, pag na ano ng yelo eh.
Nag-iiba na ulit ang kulay niya. Nabalik ang kulay niya. No. Beg.
Uuwi kayong ano, walang pera.
Why?
Uuwi silang pera. Hindi, babalikan mo na lang dito mga alas 8:30.
Ano naman?
Para may pera na. Eh, wala nga pa kaming pera. Ubus na dun sa pain na yung dala ko. Wala naman akong kinuha kagahapon pera. Mamaya pa naman kayo, hindi naman ata kayo mamain eh.
Tama eh.
Mama ay, ano ba? Dala pa ng galaw, wala mang pambili. <laughs> Mamaya na yan. Alright.
Iwanan mo na lang dito.
12:30.
4. Yung kanupin ang 4. Teka lang.
Yan. Ang bahay ni Aling Jenny ay. Yan ngayon ang bago.
Nagpapain ba?
80.
Kumuha na.
160 lang ang ano ha, yung ganyan.
Ah.
160 lang ito.
Siyam.
8.
Anong sa'yo na eh? Pero may inaantay ako kagahapon, di dumating.
Ante, bahaw yun.
Yeah, yun. Dumali na naman si LB.
Eh, ikaw naman, isasama na naman.
Laang.
Dumali na naman si LB.
May pikari. 4 media.
Reject, ba't nyo kinukuha kong reject?
Ulam.
Magkano yan?
90.
90.
Ah, bumaba na yung bumaba. Yan.
Ay, wala tayong magawa. Eh, hindi naman maganda yan, hindi naman kisay.
Tamo naman. Ito naman.
Aba, ito na. Ay, ang akin na. Tingnan nyo ang akin ha.
O, yung iyo. Ay, parehusin ko rin dahil kay Nilo. Alam nga naman, magkakaiba kayo.
Ah, ay pagkaganda ng isda ko.
Sure ka.
Ang yelo ko ay 20 piraso.
May bulaklak.
Kung kasing ganda yan kay Nili, pwede.
Ah, lagi ka na lang. Lini, lini.
Kaya lang, hindi lang ako napatikim niya ng, last one.
Kaya nga, itatapon ko muna to. Pang amoy.
Wala, hindi ako nakaglaswa. Walang ano, saluyot.
Ah.
Ay, ganun. Ay, bibilang kita pag sasilang ako. Pagbaba ako sa silang. Bakit dalawa?
Alright, ito naman atin ang kikiluhin, mga kadagi.
Wala, saluyot lang.
Ay, kapatid mo.
Okra, saluyot.
Oh.
Oh, ayan ang kaganda naman yung aking yan, oh.
Ay, inilaglag.
Ah, ay.
Ay, oo.
Oh.
Ning, huwag kang magagalit dito.
Ay, ang yelo ko may pagkadami.
Hindi ito pareho sa iyo. Ay, wag yan, wag yan. Ibisama mo yan.
Ah, ay, yun laang. Ay, big yun eh.
Nga ba
<coughs>
Nga ba ganun yun? Ang nangyayari sa iyo?
Mga parang mga bato.
O, kulang na si...
Batuhan nga to. Agoy.
Paano naman naging batuhan yan?
Nasa bang tamban?
Ay, kay kuha na yan. Naunahan ka na noon. You know. Si, ano, maingay.
Ang tok to, ang ano pala sa inyo, yung mga, ano, hindi big ano.
Galingan.
Oo, sa palengke, big yan.
Eh, doon ka sa palengke magdala.
Ay siya, oo, malapit-lapit na.
Doon ka rin mangutang.
<laughs>
Sa amin nga, ang pain, siguraduhin mo lang.
Malapit.
Ito, yung malaki.
Oh, ayan oh. Big nga yun.
Oh.
Mahal naman ang small din eh.
Ibang tao ito.
300.
Oh, big.
Ang hindi. <laughs>
2-4.
Kanilo nga kakaiba.
Hindi, mayroon.
Sabi ko sa inyo, ang yelo ko ay 20 dahil mag-aari ang gabi.
Small.
8-8.
1 Ano niyo pakabasi din?
Ayan.
8-8.
Ba.
Bakit? Ayan.
Apa, huy, nasa plastic.
Ay, mayroon pa pala.
Magbaon si Nilo ning ng ano ha. Yellow.
Oh, bakaw na naman. Ni Elvira.
Sabi mo eh.
Ay, bakawin mo nga si Sol dyan, ng dalawa doon.
<laughs> Ari, ari, ari. Puro plastic naman eh.
Sa amin ang panggabi, hipon ng pa. Bigyan mo si Sol dalawa. Ako na ang mamakaw.
Ba. Ba.
Kayo kabasi lang din ang panggabi niya.
Hmm.
Ito asa lambot.
Wag na, wag ka nang mamakaw.
Kung mura ho ang dilis, ay dilis. Ha? Nakita pa yun.
Aba, alangan. Linaw ng mata kong are. <laughs>
Ah, wala na.
Linaw ng mata kong are, sabihin mo.
Ano yung burara, di ba?
3-1. Oo. Kaburara.
Eh, may putol pa oh.
Eh, may putol pa nga. Hindi ko pa nga nakita.
Oh, 3 kilo.
Tatlo na lang yun.
Lalo na malinaw ang mata mo,
Alright.
Tatlo na lang yun.
Taiming. Ay, anuhan mo muna si ano muna. Mamaya, pa eh. Yun, doon sa kabila mo siya. Kasi may malaki yan.
Dito tayo sa listahan. Dahil ang mapunta lang sa atin ay listahan. <laughs>
Hoy, nalaglag ko!
Ba't ba ang kalunik gulong?
1584 plus 270.
Ah, gugulong.
570, 74.
Ah, ate, dito ka.
Ilan ka, Neng?
Sa inyo ba ito?
Ano, pipicturean mo na lang, magdadala ka ng listahan. Picturean mo na lang.
Buboy? Hindi, kumuha na. Ay, ang kinuha ka nito.
Ayan.
Maya-maya ka.
Nasigaw ka.
Pain, pwede. Ayan ang pain ko. Mamaya-maya ka magsabi, hindi yun ngayon.
Sin.
Uy, Diyos ko po.
Asan?
Walang asin.
Yun, Siya.
Ilan iyo? Siya mang iyo, di ba, Luning? Maya-maya ka ato. Huwag ka munang nag-ano ngayon. Talagang wala ako pang hawak kahit singko.
Kulang pa.
Magkano? Magkano ba kanya? Hindi ko kuhanin mo pain mo. Ano bang pain mo?
Siyam nga ang pain ko.
Kagahapon.
Siyam nga.
Siyam nga, siyam.
Aba.
450.
Siyam nga.
Ay, ang kay... Oh, 450.
Siyam nga ang pain niya.
Alisin ko na dito.
May pain.
50 ba yun dyan eh?
Ba, mabuti pa nga nung maganda ang pain mo eh. Wala kang huli eh.
Hindi, minsan kasi ito sinungaling din.
Nilako mo sa iba eh.
Ay, naku, wala naman bisita.
Kaya inaano niya.
Lagi ka ng lako, lako.
Kay babawi din kayo.
Oh. Jenny, pengi pa isang plastic.
1,500.
<laughs> Gayon
157.
9 na kilo akin eh.
na lang yan. Dahil ayan na.
10 din.
1124 na lang.
Aking ibubuhat din eh.
Oh, 1124 na lang iyo. Kinuha ng 450.
Tubig at sayang ko ha.
Bakit?
Bakit? Ngayon ay 70 yan.
Oh.
Lumayas ka na dito kung ayaw mo dyan, ihuho mo.
Ay,
Dahil sa mahal na yan. Hindi mo ba alam kung magkano lahat yan? 72 yan. O, paano ko yan masambot?
hindi mo talaga masasambot yun. Bigat na yan.
Ang parang awa na.
Kay ano, kay Carolina, kay ano ngayon? Kay Dagi ilan ngayon?
Siya.
Kailangan humuli ng 5,000. Kamahal pala ng pain. Ito ang 20 bilang pansit.
Teka nga, pain niyo ngayon.
Ano?
Wala din isang purado. Alright, at almusal muna tayo dito kay Nanay. Guys, spaghetti, tsaka ayun yung yan. Pansit. Ha? Dene, may sampurado. Sampurado na lang. Sampurado na lang pala, nanay. Ito okay, pansit. Ay, kulang nga rin ng 10.
Alright, yan na. Champurado ni nanay. Dalawa nanay ha. Ito, bayaran natin kay nanay ang ating almusal. Ay sigawan. Ayun na nanay kalamansi eh. Dalawa. Yan, thank you. Alright, sa bibili tayo ng kawil naman ngayon. Ah, Lene.
Tanong mo, 1-1
Alright mga kadagi, yan ang ating ibang huli. Inihaw natin para ulam pang tanghalian. Yan. Sarap. At iniihaw ni Mrs. Lenny. At aring ating malaki. Ano? At upo. Alright. Walang uling. Kaya dito inihaw. Sarap niyan. Ito ay marilat. Dalawang marilat, tsaka matangos lawin. Yan. At ulam nila. Alright mga kadagi, yan at katapos-tapos na lang natin kumain. Yan at sila naman na nakain. At si Mark wala pa. Nagko-computer pa. Yan. Alright. Yan at yan nga, hindi natin nakuhanan yung pangunguha natin ng isda dahil bigla ang laot. Aryang hapon yan, kaya hindi lobat ang cellphone kaya hindi na natin nadala. Yan at sana'y suportahan niyo pa rin ako kahit mahina ang ating views. Yan at maraming salamat sa inyong lahat. At ito ko na lang po tinatapos ang aking vlog. Thank you, thank you. Bye-bye. I love you all. See you next vlog. Bye-bye.